Betsy, ano ba? Pwede ba tumigil ka na? Nababaliw ka ba? Umalis ka na dito.
Pinapalayas mo ba ako sa sarili kong bahay? Relax. At yung sa kiss, huwag mo nang palakihin yun. Wala lang sa akin yun. Kapag nagsumbong ka, damay ka din dun. Kaya, kalimutan na natin yun. Okay?
Mahal! Ano nangyari sa'yo? Akala ko kuha ka ng beer sa kitchen.
Inubos ko na rin.
Mahal, akala ko ba papakilala mo ako sa tatay mo tsaka sa kapatid mo? I'm sorry, medyo na-busy lang ako sa research, our anniversary event, but babawi na lang ako. You know what? We can visit them tomorrow.
Wala silang mahal eh. Sinundo sila ng mga kamag-anak namin sa probinsya. Pero pagbalik nila, magbabanding tayo ha. Excited na nga silang makilala at mayakap yung anak natin eh.
Okay. Mahal, okay ka lang ba talaga? Ngayon lang kita nakita uminom ulit.
Walang problema, mahal ko. At kung may darating man at kakaharapin tayo, hindi yun makakasira sa pagsasama natin. Yan ang pangako ko sa'yo bilang asawa mo at sa daddy mo bilang manugang niya. Wala akong gagawin na ikakasira ng tiwala niyo sa akin.